Okay guys, so meron tayong Hiace dito na ginagawa. Flushing tayo ng steering fluid kasi deteriorated na yung fluid ng ating steering. So naglagay ako ng plug dito sa return pipe ng ating reservoir tank. Tapos yung hose na galing sa rack and pinion, yung return, nilagay natin ng hose papunta sa ating container. Ito yung nagsiserve as a discharge hose. Okay? Then, uh, gina-up natin yung ating both side na gulong para madali nating steer yung ating steering wheel. Then, naglagay tayo ng oil panel dito para during ini-steer natin steering wheel, nag-add tayo ng fluid para mag-circulate yung luma, mapalitan ng bago para ma-discharge natin yung ating lumang fluid sa ating steering system. Okay? So, steer natin yung ating steering wheel para yung fluid ay ma-discharge. Yan. So, fully steer natin yung ating steering wheel sa left, going to right, then add tayo uli ng ating steering fluid sa ating reservoir tank. Okay. Then, steer natin uli yung ating steering wheel. Okay. So, pasensya na mga guys kasi medyo madilim. Nasa basement kasi ng parking itong ating uh, location ngayon. So, ganyan lang ka simple yung pagpapalit ng ating steering fluid. So, huwag nating paandarin yung ating makina para hindi mabilis na umikot yung pump, hindi masira. Manually turn the steering wheel. Okay. Second bottle na tayo. So, ganyan lang ang pagpalit ng ating steering fluid.